Mga kamag-aral. Meron ka bang kamag-anak na OFW? O kahit kakilala lamang? Kung mayroon, mahusay, sapagkat ito ang ating tatalakayin ngayong araw. Tama, ang mga OFW ang makabagong bayani ng ating lipunan sa panahon ngayon. Ngunit sa pagiging bayani nila at pagtulong sa ating bansa, tila ba ito ay may mga kalakip na masamang dulot sa ating lipunan, kung kaya't ito ay nagkakaroon ng mga, ito ay nagiging dahilan ng mga iba't ibang isyong panlipunan ukol sa kanila. Dito tayo liligid ang ating aralin sa araw na ito, ang iba't ibang mga isyong panlipunan na ukol sa OFW. Isa na nga sa isyong ito ay ang dysfunctional families o pagkakawatak-watak ng pamilya. Dahil ang isa sa mga kanilang magulang ay OFW o nagtatrabaho sa abroad, meron itong mga iba't ibang epekto na maaaring magdulot sa pamilya. Una na lamang ay marital infidelity. Maaari nating masabi na hindi na faithful o hindi na ganon katiwala ang bawat magulang o bawat mag-asawa para sa kanilang pamilya. Pangalawa ay ang traditional family values o ang mga tradisyon ng pamilyang Pilipino na tila ba nawawala na rin. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng sapagkat nawawala na ang parental love at guidance ng mga magulang. Ang pag-aaruga ay kanilang hinahanap at pagmamahal mula sa kanilang nanay o sa tatay. Kung kaya't ang marital infidelity at traditional family values loss ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakawatak-watak ang pamilya o tinatawag nating broken family. Pangalawang issue na ating tatalakayin ay ang juvenile delinquency or youth crime. Ang youth crime o juvenile delinquency ay isa sa mga problema na rin sa ating lipunan ngayon at isa ang pagiging OFW sa dahilan nito. Ang loss of parental love at guidance ay isa sa mga dahilan kung bakit napapariwara ang mga kabataan sa ngayon. Lalo na ang mga magulang ay nasa abroad. Hindi na nila napapansin kung paano kumikilos ang kanilang mga anak sa loob at sa labas ng kanilang tahanan. Kung kaya't ito rin ang isa sa mga pagpapahalaga na nawawala kung ang kanilang magulang ay OFW. Pangalawa ay ang brain drain. Hindi na rin lingid sa ating kaalaman ang brain drain. Ito rin ang nagiging dahilan kung bakit hindi natin napapakinabangan ang mga magagaling na Pilipino sapagkat sila ay nangingibang bansa upang doon magtrabaho. Dahil na rin sa iba't ibang mga factors na kailangan nilang asikasuhin at kailangang isipin para maiahon ng pamilya sa kahirapan. Kung kaya't ang mga magagaling na guro, magagaling na doktor at iba pang mga inhinyero ay nagtatrabaho sa ibang bansa bagkus imbes na dito sa Pilipinas.
Pangatlo, ang mga OFW ay nagbibigay o nagpi-face ng iba't ibang big risks. Ano ang mga big risks na ito? Una-una ay ang job instability. May mga pagkakataon na ang mga OFW, ang mga nagiging OFW ay isa sa mga magagaling na trabahador o magagaling na professional dito sa ating bansa. Kung magkagayon at nakahanap sila ng iba't ibang oportunidad sa ibang bansa, iniiwan nila ang kanilang permanente o stable na trabaho dito sa Pilipinas para lamang sa isang trabaho sa ibang bansa na hindi nila alam hanggang kailan. Pangalawa ay ang physical at verbal abuse. Dahil na rin sa pagkakaiba ng ating mga paniniwala, hindi na rin lingid sa ating kaalaman ang pananakit at pang-aabuso na ginagawa ng ibang lahi sa ating mga manggagawang Pilipino. Pangatlo, ang hostile attitudes. Ito ang isa sa mga hindi na nagugustuhan ng ating mga OFW kung paano sila tratuhin sa pamamagitan ng pag-uugali ng kanilang mga employer sa ibang bansa. Pang-apat, peace. Napipilitan, peace o kapayapaan, napipilitan ang ating mga OFW na sumugod sa mga bansa na may giyera para lamang maihahon ang pamilya sa kahirapan. At panglima ay ang social cultural shocks. Ito ang mga socio-cultural na paniniwala na nag-iiba at nagbibigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng kalituhan sa ating mga Pilipino. Isang halimbawa na lamang ito kung ako ay isang Pilipino at isang Katoliko, pagdating ko sa ibang bansa, tulad ng bansang Arabo, ay meron silang ibang paniniwala na hindi natin pinapaniwalaan bilang isang Katoliko. Ayun ang ibig sabihin ng social cultural shock. At tulad nga na sinabi ko kanina, ang job instability, physical and verbal abuse, hostile attitudes, peace, and socio-cultural shocks ay isa sa mga dahilan kung bakit sinasabi natin na bayani ang mga OFW sapagkat sila ay nagkakaroon ng malaking risk sa pangingibang bansa para sa kanilang pamilya at para sa ating bansa. Isa pa ang being vilified abroad. Nagkakaroon tayo ng iba't ibang mukha sa ibang bansa. Iba't ibang mga paninirang puri na maaari nating naririnig sa mga balita. Una na nga rito ang racial discrimination. Dahil kalimitan nagtatrabaho tayo sa mga lahing mapuputi at tayo ay mga kayumanggi, hindi na isa na sa mga dahilan kung bakit tayo mga Pilipino ay naaabuso dahil na rin sa ating kulay at sa diskriminasyon na ginagawa ng kanilang employer sa mga OFW. Pangalawa ay ang A Nation of Servants. Nakikilala ang Pilipinas bilang bansa na nagpo-produce o nagbibigay ng iba't ibang manggagawa upang maging katulong o maging manggagawa lamang o magiging alipin sa ibang bansa. Kung kaya tinatawag tayo ng ibang bansa na A Nation of Servants o isang nasyon o bansa na puno ng mga manggagawa.
At huli ay ang social cost. Ito ang mga epektong sosyal na nangyayari kung tayong mga Pilipino ay magiging mamamayan ng ibang bansa o OFW na magtatrabaho sa ibang bansa. Una ay ang spiritual and moral degradation. Tulad nga ng sinasabi ko kanina, ang spiritual and moral degradation ay nawawala na. Bilang isang Pilipino, tayo ay may mataas na pagpapahalagang moral at spiritual sa mga aspeto ng pagsimba, pagmamano at pagpopo at opo. Ngunit kapag ang isang OFW ay pumunta na sa ibang bansa, maaari makalimutan niya na ito at ang kultura sa ibang bansa ang kanyang angkinin. At pagbalik niya rito, ayun na ang magiging dala niya para sa kanyang mga anak sa pamilya, maging sa ating lipunan. Pangalawa ay ang push and pull factor. Ito ang mga isinaalang-alang kung bakit kailangan maging ibang bansa ng mga OFW. Una ay ang push factor. Ang mga push factor ay ang kahirapan at unemployment. Dahil dito, napipilitan silang mangibang bansa para maiahon ng pamilya. At ang pull factor naman ay ang mga dahilan kung bakit dapat sila mangibang bansa at ano ang magiging epekto nito kapag sila ay nag-ibang bansa. Tulad nga ng sinabi ko kanina, dahil sa kahirapan bilang push factor, ang pull factor dito ay ang magkaroon ng magandang edukasyon at magandang hanap buhay para sa kanilang mga magulang. Ngayong naintindihan na natin ang iba't ibang mga isyong panlipunan na lumiligid sa pagiging isang OFW, naway magsilbi itong inspirasyon sa ating lahat na pagsilbihan pa ang ating bansa. Pagsilbihan ang bawat Pilipino nang sa gayon hindi lamang ang kultura ng ibang bansa ang ating naipababahagi at napapahalagahan, bagkus mapagpahalagahan pa natin ang mga kultura, mga pagpapahalaga at mga tradisyon na sa Pilipinas lamang at tayo mga Pilipino lamang ang mayroon. Naway ang pag-ulat kong ito ay isang magandang halimbawa ng pagtuklas ng ating mga natatagong isyu sa lipunan at bilang mga kabataan, dapat tayo may gawin dito. Maraming salamat po at isang magandang araw sa lahat.